Dito kami ngayon, kukuha ng mutya ng kawayan ulit, mga kaantingero, kaantingera. Ito si Commander Molas Adunay. Ayan oh, mutya ulit oh. Oh. Ito yung kawayan oh. Dito kami ngayon sa Sapa. Yung mga naghanap ng baging-baging dyan, pang negosyo, marami dito. Ayan oh. Oh, kunin mo na pre. Yan ang sinasabi nila mutya ng kawayan. Tingnan mo pre. Sayang yan, pag kayo mahulog yan. Paano mo ngayon kukunin yan? Oh. Ah, <laughs> yan. Yan ang mutya kawayan pre. Oh. Alay, tumalbog na ay. Huwag mo ipapatak pre sa kwan, sa, sa lupa. Walang saysay na yung pre pag pumatak sa lupa. Dapat ibulsa mo na lang. Itaog mo. Dapat may, may lalagyan ka. Yan ang mutya pre ng kwan, kawayan. <clears throat> Napakagandang kwan yan pre, gawing tawag dito, sa singsing.
Mm.
Sa singsing, sa baon ng nyog, langis. Oh, talaga. <laughs> Sasaluin pa talaga sa pitaka niya, oh. Oh, ayan ang mutya na sinasabi. Ayan, oh. Oh. Mm, yung mga nagkuan, mga nag-aanting diyan at saka mga nagpangalan to, nagmumutya. Oh, ito na ho yung patunay. Binalikan namin at dito ako nakakuha ng mga mutya. May nakakuha na pala. Eh, shout out sa iyo dyan, Commander. Di ko na lang pwedeng sabihin kasi gawa ng nakakaya sabihin yung pangalan niya, siya ay sikat. Sikat sa YouTuber. Uh, good morning sa inyo dyan. Ito ho, mga Luzon, Visayas, Mindanao, mga kababayan na Bisaya, Batanggenyo, taga Norte, taga Bicol, at saka shout out sa ibang bansa. Good morning, good evening po sa inyo. Ayan ho, kinukuha po yung mutya. Yan. Huwag mong ilalaglag sa lupa pre, sayang yan. Hindi na magkabisa.
Ay, shit, ito sa banga.
Ah, laki yan ah.
Itaktak mo na sa kamay mo. Nakakuha nga ko dyan, pre, kwan. Yung kulay itim. Kulay, yun. Tinaog niya na nagkumpare. Oh, tinagtag niya na. Limas lahat ng mga mutya. Ayan, oh. Yan ang sinasabing mutya. Oh, pre, may ngipin pa yata, ah. Parang di makapaniwala eh. Yan ang magandang gawin sa singsing, pre. Isend mo kay Batral, oh. Ito na yung nakuha namin. Lahat yan meron. Lahat to ay meron to. Oh. Oh. Umaalog to mga kababayan. <clears throat> Ayan, oh. Oh. Ito, oh. Tignan nyo mga kababayan kung may butas yan o wala. Oh, balik-balik tayo mga pre. Oh. Walang walang butas yan. Oh. Tanggalin mo nga pre yung nasa dulo niya. Hindi, yun oh. Yun, yung isa, yung isa. Yan. Baka eh, hindi yan. Tabtabin mo para makita yung kanya. Hindi, yan, yan, yan. Tabtabin mo para makita. <clears throat> Oh, ayan oh.
Saradong sarado.
Teka lang, hindi makita pre. Ganyan lang. Oh, walang butas yan ha. Ayan oh. Oh. Walang butas yan. Hmm.
Ngayon, subukan natin.
Sige, subuta, subukan natin. Yan. Op, dahan-dahan lang pre.
Nagpakita na po ang mutya ng kalikasan.
<laughs> Ayan oh.
Ano?
Oh. Hmm. Anong masasabi nyo mga kaantingero dyan? Kaantingera, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan oh, kitang-kita na oh. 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 Kitang-kita na ho ang mahiwagang mutya.
Ito po, kunin ko na.
Good morning. Kukunin mo na.
Ito po, namumuti.
Ayan.